Patungo naman ng Makati yung nasa gawing kanan, pareho pa naman moderate katamtaman ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Samantala, narito mga dapat abangan sa unang balita. Isa patay sa karambola ng mga sasakyan sa Masinag, Antipolo. At ang gusali niyan sa Istanbul, Tur- Turkey. Amoy ginuho. Magbabalik po ako ng hirit.
Accounts ng Super Radyo D Z B B. Para sa YouTube, mag-subscribe sa at D Z B B five nine four. Para sa Facebook, i-follow ang Super Radyo D Z B B five nine four kilohertz. At para sa X na dating Twitter at TikTok, i-follow ang at D Z B B. Mga kapuso, sundan ang D Z B B sa social media at huwag pahuli sa bagong balita at tamang impormasyon.
Ang inyong mga pinagkakatiwalaan sa pagbabalita, Earl Trinidad.
Yan.
Para sa araw fresh.
Tatanggalin ko to.
Doble na ba ang pagod mo dahil doble ang kayod mo? Baka iba na ang kailangan mo ngayon.
Power supply.
Switch to Adult Plus.
Yun.
May doble calcium, B vitamins, and vitamin C para doble ang tibay.
Mm.
Mag Bear Brand Adult Plus. May magic ang kamay ni Mommy.
Diba? Mm.
Ginhawa sa sakit sa dibdib ko. Magkabubo ko. Dito, makakahinga ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub na eucalyptus oil. Ang panloob ng plema para gumaan ang ubo't sipon.
Power bank.
Ang paginhawa sa sakit ng katawan.
<clears throat> Power bank.
Tulong para sa magandang Vicks VapoRub. And try new Vicks VapoRub Extra Strong with two times menthol para sa iyong cough and cold symptoms.
U S B.
Tusok-tusok at pamamanhid na paulit-ulit. Baka sintomas yan ng nerve damage. Neurobion, may clinically proven B vitamins to help treat nerve damage. Tumulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid. The Neurobion range.
Lunchtime, guys! Pasarapin ang kainan with Nestea.
Yan.
Mom, you cook another dish, right?
Na?
Rice Krispies!
Sigana, basta may Nestea.
Okay. Oh, yan na yung power supply.
Maganda pag bango conscious. Kaya dapat, hindi lang maganda, aroma ganda.
Hmm.
Try Palmolive New
Wala nang twelve volts, five volts na lang.
Lang maganda, aroma ganda.
Diba? Ah.
Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with D H A and M O S Plus that helps support focus, memory, and language.
<clears throat>
Raise a gifted kid only with Promil.
Sa favorite cheeseburger meal, tama puso
Hmm. T V plus, audio video, U S B antenna. Gamit tayo ng power bank. Pag sira na yung power supply. Um, oh. Power bank. Power bank papunta sa T V Plus. Ayun na. May power na siya.
Mercy Baso.
Hmm.
Ah, lalo pa iba, lalo na kapag nakita na natin ang kanilang mga ngiti, lalo tayong ginaganahan.
Pag sira na itong adapter,
Kaya mas gaganahan sila lalo kung may sorpresa siyempre.
pwede mo lang gamitan yan. Mas tatagal pa yung buhay.
Kaya naman ngayong Lunes, makiselfie na kasama ang inyong U H Barkada dahil in three, one,
Yan ang gamitin mo, power bank o kaya charger ng cellphone. Para kahit hindi mo na pagawa yung
cash selfie na. Wow.
portable box mo. Ito lang gagamitin mo.
Wow. Nakamuso pa.
Diba?
I-post lang yan sa aming Facebook page.
Bunutin ko ha.
Baka na makatanggap ng sorpresa.
Try. Oh.
O balik tayo kay Sharon at Mateo sa iba pang matinding buena manong
Op, matay. Lalagay ko yun dito sa T V. U S B. Yan. Hmm.
Masarap po.
Matindi ito, matindi. Chef, simulan na natin ang iyong uh, pamamalakasan na collab dyan.
Hi, Chef!
Okay.
Morning, Chef.